So ito na lamang mga kaibigan, mga Dabarkads, pagtapos ni M V P, pagtapos ni Manay Christie, Loren Legarda, Tito Sen, ngayon naman ang pinakamasamang ugali raw sa Eat Bulaga ayon kay Anjo Yllana, eh si Jose Manalo. Panoodin natin to.
Pinakamasamang ugali dyan sa Eat Bulaga, si Jose Manalo. Opo. Pag wala si Bossing dyan, napakayabang niyang taong yan. Ilang beses ko nang gusto sapakin yan eh. Eh, siyempre, nagtatrabaho tayo. Cool, cool. Napakayabang niya. Tsaka may atraso sa akin yan. Yang si Jose Manalo. Ito na, for the first time, at uh, aaminin ko sa inyo. Nung ako po ay hiwalay sa aking asawa, nagkaroon po ako ng girlfriend at uh, minahal ko naman siya. Sa katunayan eh, nag-live-in kami ng almost one year. Hindi naman maiwasan na nagkatampuhan, yan. Nagkakaroon kayo ng L Q. O, yung girlfriend ko yan ay, uh, ano, ay uh, dancer ng Eat Bulaga. Kasi uh, gusto ko yung ano, yung mababait, gusto ko yung hindi mayaman, gusto ko yung masipag, yan. Yan naging girlfriend ko yan. Mamaya re-reveal ko yung pangalan. Ay minsan nag-L Q kami, ay nagsumbong sa akin yung uh, girlfriend ko. Sabi sa akin na uh, pina, uh, kasi medyo parang, parang umiiyak siya nun eh. Pinagalitan daw siya ni Jose Manalo. Ang sabing ganon, bakit ka kumakabit sa may asawa? May asawa na yun. Hiwalay mo yan si Anjo, may uh, asawa na yan. Eh, di, hiwalay na nga ako, di ba? Pero sinabi ni Jose Manalo dun sa babae, hiwalay mo na yan. May asawa na yan, pinagalitan. So, medyo nag-iiyak yung girlfriend ko. So, ang ending, nung uh, medyo naghiwalay kami, ang ending, etong Jose Manalo, eh, inahas pala ako. Kaya pala niya ginawa yon. Oo, ngayon asawa na niya, si Mergin Maranan. Yan. Girlfriend ko yan, isang taon. Ano kami niyan, uh, okay kami niyan, uh, wala kaming uh, problema masyado niyan. Ang ano ko lang, ahas talaga tong Jose Manalong to eh. Biro mo, nagkakaso na sila nung asawa niya dati. Naalala niyo yun, sila mag-asawa, nagbenta ng bangin. Yeah, yeah, yeah. Sumalangit na yung kanyang asawa, alam ko, pumanaw na yun. Pero naalala niyo, may kaso yan, iiyak-iyak pa yan si Jose Manalo nun dahil umiiyak yan eh. Kasi kukulong na siya. Di ba? Mag-asawa, nagbenta ng bangin. <laughs> Bangin.
Walang lupa, bangin. Yan. May kaso yan nun. Eh. Hagilapin nyo na lang yung mga kaso niyan. Kaya yan si Jose Manalo, napakawalang yan tao yan dyan. Isa yan sa sindikato na laging bumubulong kung sinong sisiraan at sinong tatanggalin. At ako, malamang tinirabaho niya na siniraan ako ng siniraan. Bakit? Eh siyempre, di, di hamak naman na mas, mas may itsura naman ako kaysa sa kanya. Eh sa kanta lang eh, si Anjo Yllana, mukhang may pagtingin. Oh, pinalitan. Malamang idea niya yan. Si Jose Manalo, mukhang may, ang, ang layo, di ba? Ang pangit. Kasing pangit ng ano niya, ugali, tsaka ng... Anyway, naalala ko lang, naikwento ko lang sa inyo. Uh, isa yan sa sindikato yan, yung sa Manalo. Kita nyo, uh, wala makatrabaho sa labas niya kasi may masama ugali eh. At uh, yan, eh happy naman ako sa kanila kung happy sila na nagsasama sila at may mga anak na. Eh ito naman eh, past na to eh. Nakaraan na to. Eh, na, na ano na ako sa kanta. Natawa lang ako. Talaga, talagang ano eh, no, yung papalitan pa yung kanta para lang maasar ako. Eh, hindi naman ako naasar, natatawa ako. Pero ano ha, paring Joey, paring Vic, habang kinakanta na iba na yung uh, lyrics ha, hindi na si Anjo Yllana may pagtingin. Napansin ko, tawa kayo ng tawa, Joey, paring Joey, paring Vic ha. Ta- okay lang sa akin tumawa kayo. Basta hanggang tawa lang ha. Huwag niyo kong uh, sisiraan ha. Hmm, alam niyo na. Hmm? Paring Joey. <laughs> Paring Vic. <laughs> Okay, so it's all right. Uh, ganyan talaga ang buhay. At least once naging original ako sa, sa kantang lyrics. So, kay Mergin, Mergin, hello. Nasa akin pa rin yung mga letters mo. Tinago ko pa rin hanggang ngayon. So, magandang gabi and uh, good night everybody.
So napanood nyo nga yung video guys. Anong masasabi nyo? Naniniwala ba kayo? You can write your comments down below para pag-usapan at pakinggan ang thoughts nyo.